Yan, kasi kuha ko yan eh. Cellphone ko yan, nasa cellphone ko pa hanggang ngayon yan eh. Ako mismo ang kumuha niyan. Eh kitang-kita doon sa, kung merong salamin, eh kitang-kita talaga kung nandoon si Michael. Sinasabi mo kasi, Michael, na kaya mo na ipasok ka agad yan, eh pasok ka doon sa kabisada mo yung ilalim ng truck.
Kinukumba raw po eh. Pinapatay na daw po eh.
Pinapatay na sa labas o sa septic tank?
Opo. Sa labas, hindi ko lang po alam kung sa labas or sa loob.
Ay, yung septic tank, narinig mo yon?
Po, dalawa po sila sumilip eh. Yung isa po, BUCOR, yung isa po, hindi ko po nakita kasi parang pwede po yung isa eh.
Meron talaga. So sabi ni Senator Padilla, nung panahon daw nila, bilanggo rin kasama sa pag-inspeksyon, pumapasok sa ilalim kasi baka maduman siguro yung uniforme ng BUCOR, pasuot-suot sa ilalim, magrasahan, mainit, may putik, maalikabok. So, CO1 Ellis Sabal, ano ba nakasama mo? BUCOR o preso?
Bali sa inner, sir, may katuwang kami na gaya na sabi ni Senator Padilla, sir. Katuwang namin yung ICA, sir. Bali kami, tapos pagkatapos bago lumabas yung truck, sir, bali ipapacheck namin sa kanila, sir. Tapos pag okay na, sir, itatawag na ng desk officer namin, sir, na magbibigay ng info sa OPSEN, sir, Operation Center, bago tsaka po ilalabas na po namin yung truck bago.
So sa pagkakataong ito, nandun ka sa inner at pumunta ka rin doon sa outer, doon sa palabasan ng gate 4.
Eh, hindi po, bali sa outer lang po kami, sir.
Ganun ba?
Yes.
Hindi, kanina kasasabi mo lang yung inner, may kasama kang preso eh.
Wala po.
Ha?
Sa loob lang po yung sa inner po ang mga ika. Bali may gate po yun. Doon po kami sa labas nun, sir.
O, saan ginamit ngayon yung under chassis mirror, yung salamin?
Yes, sir.
Saan?
Sa labas, sir.
Sa labas.
Yes, sir.
Nandoon ka.
Yes, sir.
Ikaw, kadalawa kayong BUCOR personnel. Sino yung pangalan?
Kasama ko po si CO2 Kalalin, sir.
CO2 Kalalim.
Kalalin, sir. Yes, sir.
Hindi ito nakasama, General, sa investigasyon? Si CO2 Kalalim. Hindi siya nakasama doon sa BUCOR inquiry.
Kasama po, Mr. Chair.
Pero wala akong kopya nung kanya ang nandito lamang si Nico Namuco, si Alexander Gidong, John Mark Alba. Hindi ko nakikita yung... Kalalin, tama. Sinasabi rin ni Kalalin ay merong salamin. At sinasabi ni Kalalin na ang sinasabi raw ni Cataroja ay kasinungalingan.
So, ang tanong dito, may salamin ba o wala? Michael?
Wala po.
Wala salamin.
Opo.
CO1 Habal, may salamin?
Meron, sir.
Meron salamin. Ayun, kung sino dito ang kasi kung meron talaga, ibalik nga natin doon sa akin, yung kuha ko, hindi ko kasi kuha ito. Yung kuha, yan, kasi kuha ko yan eh. Cellphone ko yan, nasa cellphone ko pa hanggang ngayon yan eh. Nung reenactment natin, ako mismo ang kumuha niyan. Eh, kitang-kita doon sa, kung merong salamin, eh, kitang-kita talaga kung nandoon si Michael. Sinasabi mo kasi, Michael, na kaya mo na ipasok ka agad yan, eh, pasok ka doon sa, kabisado mo yung ilalim ng truck.
Opo.
Kabisado mo yung ilalim ng truck. Di ba, Michael, nung araw ay nagtatrabaho ka sa gravel and sand?
Opo.
Ayun. Ang ginagamit ba nung panahong yon, nung nagtatrabaho ka doon, ay dump truck din?
Opo.
Di ba mga gravel and sand, eh, karamitan, eh, lalo kung malalapit na construction site, eh, elf?
Malalaki po yung sa amin, 10-wheeler po yung amin eh.
Ha?
10-wheeler po yung amin.
10-wheeler.
Opo.
Ano yun, graba, lahat na ano, pahinante, pahinante ka ron.
Opo. Opo.
Dito ba sa Bilibid, may nagdi-deliver din sa iyong pagkakaalam ng gravel and sand?
Wala po.
Wala.
Opo.
Di ba may mga construction din doon? O kasasabi lang ni General kanina na merong mga pending construction na naiwan si General Bantag na hindi natapos.
Bago lang po kasi ako nun eh. Bago lang po kasi ako nun eh.
Kasi may mga nagsasabi, tumakas ka sa gravel and sand.
Kakalipat ko lang po kasi ng maximum nun eh.
Ha?
Wala po ako alam sa ganun eh.
Wala kang alam.
Bago lang po kasi ako eh.
Matanong ko si Madam Hari.
Ako po yung kasalukuyang OIC Camp Commander nung mga panahon. Bago lang po akong napunta sa assignment na
Simula po kailan?
OIC. <laughs> Simula po nung April 12. Una po muna naging Commander of the Guards po ako nung March 23, 2023. That's my first time po na babae po ang naging camp commander ng maximum.
Sino po ang nagtalaga sa inyo?
Si Superintendent Aro po ang nakapirma po sa order ko. Maximum. At i-request din po na kay Ma'am Angie nung time na yon, siya po yung aming NBP Chief Superintendent, na ibalik po yung keepers and SPU.
Kinakabahan kayo kasi baka may mangyari.
Opo.
May nangyari ba ho? Nung na nagpatibay ng inyong pangangamba?
Wala naman po, pero may nangyari po nung eto po yung kay Cataroja. Then after July 17, na-relieve po akong OIC.
Bakit po kayo narilip naman?
Dahil nga po sa pagkawala ni Opo.
Pagkatakas niya.
And then mga after 3 days po, I think it's July 22 or 20 po, sumunod naman po yung riot.
Tatanong ko si Ma'am Angie, you're still under oath kahit narilib na kayo ron. Paano, bakit po ba napunta doon sa sitwasyon na pinaalis na yung
SPU po.
SPU, Security Patrol Unit, nung panahong yon? Kaya luluwag nga no, magdudulot nga ng sitwasyon na mag-iisip. Siguro, Michael, nakapuna ka ba nung sa panahong yon na medyo lumuwag-luwag nga? Nabawasan yung bantay, nag-isip ka na, ay, pwede na tumakas dito. Maalwan-alwan na rito, nababawasan na. Meron ka ba na, nung nabuburyong ka na?
Opo, maluwag po nung ano, no, after pasok po nun nila, maluwag po. Wala akong email, wala akong SPU.
Kaya sabi mo, siguro inisip mo, ay kaya ko ng takasan ito. Lumuwag na, ganun ba?
Hindi po.
Hindi, pero ano yung ibig sabihin ng maluwag?
Wala pong nagbabantay na mga BUCOR sa loob. Wala akong email.
Sa loob ng
Sa maximum po, wala akong email.
hanggang ngayon?
Hindi ko lang po alam.
Ba't ka ba nakalagay ngayon?
Sa RDC po.
Okay, so noon, ilang linggo yon na walang keeper?
Mga 2,000 lang po muna email nun eh.
So meron ka ba, di ba tinanong kita nung huling hearing kung nag-usap-usap kayo na pupuga kayo, sabi mo may mga naririnig ka rin nag-uusap-usap, mahiwaga. Yung ba kaya ang dahilan? Kaya nag-isip yung iba na madaling tumakas, ay wala na keeper.
Hindi po.
Hindi. Pero pinanindigan mo ba yung sinabi mo noon na may mga nag-usap-usap ding iba na ay, kaya natin tumakas dito? Na nag-usap-usap kayo, may narinig ka, yung iba hindi nakabalik, yung iba,
Opo, meron po. Meron po ako narinig na mga kwento-kwento na may na po yung maximum. Yung iba, opo.
na mahiwaga. Oh, mahiwaga na yung maximum.
Opo, yung iba lang po nakakatakas. Kaya hindi na lang po nakakabalik.
Meron mga nakatakas, di na nakabalik.
Opo.
Paano mo nasabi nakatakas? Baka naman
Ano lang po eh, kinukumba lang po eh. Pinapatay na lang po eh.
pinapatay na sa labas o sa septic tank.
Opo. Sa labas, hindi ko lang po alam kung sa labas or sa loob.
Ay, yung septic tank, narinig mo yon.
Dito, ang maiipit dito, ikaw lang. Yung mga gwardiya dito, masususpindi lang yan. Nandito yun, nabasa ko, masususpindi without pay. Ikaw, madadagdagan ka ng sentensya. Kapag hindi natin ito nalaman kung saan nanggaling ito, kung paano mo ginawa yung pagiging mahiwaga mo, hindi matitigil to.
Sabi ko naman sa'yo, tutulungan ka namin kung tutulungan mo kami. Total, tinulungan mo na kami lahat ngayon. Tulungan mo na kaming dire-diretso. Gusto mo ba tinulungan mo kami, ikaw lang maipit dito? Gusto mo ba yon, ikaw lang maipit dito?
Opo.
Ha?
Ginawa ko naman po yun eh.
Ah, ganun.
Opo eh.
O sige, kasuhan mo na to. Ako may tatanong dito, lahat na ng panglalambing, ginawa ko na eh. Wala talaga, matigas talaga, Chairman.
Pinagbawal ka na lumabas sa iyong selda. So, hindi ka na pwedeng lumabas. Eh, paano, kahit noong July 7, bawal ka rin lumabas sa dormitoryo. Eh, paano ka nakalabas doon sa dormitoryo para tumulong doon sa pag-akyat ng basura at pagdaan ng Kiko King? Kiko King ba yon? Mang Kiko, yung Kiko, Kiko L300, pagdaan, nakitulong ka pa, nakatago ka sa likod. Di ba, pinagbawalan ka na ng bantay pinto?
Opo.
O, paano mo nagawa yun? Sinabi na ng bantay pinto, bawal ka lumabas.
May dalaw po kasi nun eh.
Ha?
Meron po kasi pasok dalaw nun eh.
May?
Meron pong dalaw sa loob nun.
Ami dalaw. Ito yung sinasabi mo na sumabay ka, gano'n.
Opo. Meron po kasi dalaw nun eh. Kaya po medyo marami pong tao sa brigada.
So nakalabas ka, ito na yung sinabay mo yung sinasabi mo sa truck.
Opo. Opo.
Sabi mo, General, na sumalta sa truck, dalawang correction officers para tingnan kung may laman yung basurahan. Tinaktak na ganito yung truck. May narinig ka.
Opo, sa ilalim po.
May narinig kasi, kumalantog kasi hindi naman kakapalan yung flooring ng truck.
May po. Opo. Opo.
Narinig mo, alam mo na yun.
Meron po.
Pang ilang tigil ng truck yon?
Una po yun.
Unang tigil. So, nung nakalampas yung ganon, alam mo, lampas na yung inspection.
Opo.
Okay. Pangalawang tigil, ano nangyari?
Doon po sa may malaking gate po.
Sa malaking gate, sa inner.
Opo.
Ano nangyari doon?
May sumilip po.
Sumilip sa ilalim.
Opo. Tapos, opo, may umano po sa ilalim.
Nakita mo? Nakita ka rin?
Hindi po.
Ah, hindi kayo nagkatinginan?
Hindi po. Hindi naman po yung silip na ano yung hindi po lang po siya.
Ay, yumuko.
Opo.
Ilan?
Isa lang po.
Preso o Bucor?
Yung po yun eh.
Bucor. So, doon tayo sa pangatlo. Sa pangatlo, nandun na yung salamin. Ngayon, salamin at aso. Sinasabi ni CO1 Marapaw na wala rito. May K9. Nakita mo yung salamin?
Wala po.
Wala. Nakita mo yung aso?
Wala rin po.
Ayun. So, lumalabas dito, pinapatunayan din ni General Pereira sa kanilang CCTV screenshot na walang aso. Walang salamin na ginamit. May sumilip?
Meron po.
Oh, sabi mo walang sumilip.
May sumilip nga po.
Sa pangatlo. Sa pangatlo, sa huli. Yung una, bakal.
Opo.
Pangalawa, silip. Nasabi mo, nakita mo yung sumilip.
Opo. Opo.
Siguro hindi ka na humihinga nun. Kinakabahan ka na nun. Pangatlo, may sumilip.
Hindi na po yun eh. Yung paglabas na po ng ano, ng gate, may sumilip po.
Hindi, akala ko tatlong hinto ang truck.
Tatlo po nga po yun.
So yung huling hinto, may sumilip.
Yung pangalawa po, may sumilip po eh.
Hindi, yung huli nga, yung pangatlo. Tatlong hinto, sabi mo.
Opo.
O, yung pangatlo, may sumilip.
Wala po.
General, wala raw sumilip.
Yung pangalawa po, may sumilip po BUCOR eh.
O, yung pangalawa, meron. Nakita mo. Yung pangatlo, yung bago lumabas na yung truck sa huling gate, may sumilip, wala.
Parang narinig ko na po kasi sa driver. Okay na po ba yung lisensya ko? Umabante na po yung truck.
Dapat dito, Comsec, naimbita mo rin yung driver kasi yung driver nagsasabi na meron daw sumilip. Merong sumilip at meron din ginamit na salamin. Sangayon doon sa driver. So, walang sumilip doon sa pangatlo. O, sa naalala mo lang, huwag kang ma-pressure.
Hindi nga po yung huling labas na po, may sumilip po eh. Yung huling labas po.
Binago mo na, meron na ulit.
Hindi, meron po talaga sumilip yung huling labas po.
Ilang beses ka sinilip ng BUCOR sa ilalim?
Isa lang po.
Isa lang. Eh, di ba tatlong hinto nga?
Opo. Opo.
O, unang hinto, yung bakal.
Opo.
Pangalawang hinto, may sumilip. Pangatlo, so natatandaan mo? Kasi may sinasabi si General na may nakasilip. O, isipin mo maigi, hindi naman nakatingin sa'yo na masama si General eh. Di mo na matandaan?
Hindi po eh.
Medyo nalilito na siya at paiba-iba na yung sitwasyon. Pero the committee notes that during a polygraph test, Mr. Cataroja passed the said polygraph test.